Hello guys! Good afternoon. I-update lang natin yung ating uh, development dito sa area namin sa Phase four sa Barangay Silangan, kung ano ng kalagayan pagka-summer. So ngayon po napakaganda ang ano ang uh, area dahil eh, ito ay summer, so hindi maulan kahit hindi naka simento yung ating kalsada, pasok na pasok po ang ang truck. So yan, sa unahan makita natin ang dami ng uh, nagpa-deliver. So pagka ganito kasing season, maraming gusto magpagawa ng bahay dahil nga tag-init na. Okay? So ito po yung daanan namin. So nakakapasok po ang uh, truck dito. Okay? So meron ng unti-unting na-develop dun sa taas. Kasi meron na rin pong mga nakakuha dun sa taas. Yan, nililinis na rin po doon. Ayan, nandito yung linya natin ng tubig. Okay. So ito yung uh, ginawa natin nung nakaraan. Okay. Maraming mga batang naglalaro, gusto mag-slide dahil ito po ay slope pababa. Yan. So marami na rin po nakatira doon sa unahan. Okay. Ayan, mga bata, oo. Kaway-kaway naman.
Hello po.
Ayan, mga residente na natin dito ngayon sa ating uh, Samahang Pinagbuklod, naglalaro sila. Okay. So bago lang po silang mga lipat dito. Dinevelop natin yung area. Okay, tingnan niyo po guys. Ha? Okay na po yung mga area, lalo ngayong summer. So hindi maputik. Okay. Yan yung mga ano, bagong residente natin dito. So ito po yung ating uh, binubungkal nung nakaraan sa kasama natin. Medyo malawak na. May mga tanim-tanim na rin na saging. Okay. Yan, daming mga bata naglalaro. Oh, ha? <laughs> Ang saya nila guys. Okay. <laughs> Mm. Ayan. Ayan. Ayan, grabe yung laro yung mga bata guys. So, wag lang dumiretso doon sa ano ha? Sa bangin. Yan, mga bagong residente natin dito guys.
Yes! Sakay mo si Bay!
Yan, mga naglaro yung mga bata.
Ayoko.
So yung ating daanan papunta roon, medyo okay na, nakakapasok na yung truck. Na balahaw lang dito kahapon dahil medyo mano pa yung area. Malambot, hindi pa naulanan dito. So i-upload natin mamaya na stuck yung truck dito. Buti na lang Hindi nahulog dito. Mm. Muntik na. Kasi kumakabig yung gulong pakanan, kaya muntik na mahulog dito. Dahil ang, ang akala niya dito siya dadaan sa bandang gilid para pag nadaanan niya tumitigas. Yun pala, lulubog yung kanyang gulong na balahaw. Kaya muntik na, muntik na malaglag dito kahapon. Buti lang dumating yung isang truck nila para hatakin. Yun po ay truck ng uh, M G S Hardware dito na authorized na mag-deliver sa area dahil sila po talaga yung mga nakatulong. Tulad niyan, may mga panambak na nakabaon, sila po ang naghakot niyan. Tumutulong sa pagde-develop ng area. Hmm.
Tama-tama, may ano, rescue na. Dumating eh. Matindi tagatulak.
Ito yung tagatulak namin.
Dumating ang tindig na tagatulak.
Guys, pasensya na, yan. Pinagtulungan na natin dahil uh, nabulahaw. Medyo napagilid na ng konti. Nalibing yung kabilang gulong, nalaglag. Ito, ano natin, pinagtulungan natin. Putol na oh, yung kadena.
Sa susunod talaga, magpapainom ka. <laughs> Okay na guys. Solve na. <laughs> Dito sa madulas na area. <laughs> Ang tagal mo dumating. Ito guys, nalaglag yung isang gulong dito.
Nabalaho.
Nabalaho.
Nalaglag. Nalaglag. Sige, sige, sige.
Ayan na. Yung saging namin, ayusin ninyo ha. <laughs>
Ah.
Ah.
Bahay na talaga yan. Dapat sinadya niya na talaga. Kung nilalagay mo pa rito yung ano, yung motor mo, naalanganin yung
Motor mo!
Wala akong pakialam.
masyadong alanganin yung ano ron.
<laughs> Ayun na.
Anong walang pakialam ka dyan?
Nahirapan yung driver dun eh.
Kita mo nag, nag ano pa?
Hindi ka nag-ano ron. Buti kung
Hindi, ano yan, kakabig yan.
Hindi, alanganin niya. Alanganin niya eh.
Hindi yan. <laughs>
Ikaw, bahala ka. Nila ano. Buti kung naka-center stand yan.
Hmm.
Nakadiretso gano'n.
Abutin yung puwit niyan.
Kaya mo na. <laughs> Okay na, muntik na, muntik. Lumalim bigla. Ayan oh, nalaglag dito oh.
Ito yung, ito yung nalo dito?
Okay na guys.
Kaya nga eh. Walang magandang kwento pag di nangyari yan. Yes, kita!
Okay na, good luck. Muntik na, muntik na dito.
Sa taas, nagreklamo ka, may mga motor sa gilid. Yung motor mo nasa gilid din.
Hindi kasi kailangan nilang kumabig dito eh para ano, maiwasan.
Ano mga to?
Para maiwasan nila yung motor ko. <laughs> Okay na. Buti na lang dumating si Miguel. Hindi, ang plano kasi niya, anuhin niya, matigasin, apakan niya para tumigas. Ayan guys, pasok na pasok na yung truck. Okay, nag-deliver ng mga materyales. Ito yung area na mano-mano nating uh, dinibilop. Bungkal doon, bungkal dito, hanggang sa kahit papaano nakapasok din truck. <laughs> Dahil sa mga bayanihan.
Ayan, kaya pag nagkakaisa, matatapos din kahit papaano. Ayan yung ating muscle man, si Joby. Sipag-sipag yan dito. Ayan na. Ah, subscribe na, Kabundukan Lives. <laughs> Hmm. Ayan na. Okay, pasok na, pasok na. <laughs> Ayan, umiilag dun sa ano, diyan na balahaw kahapon yung truck. Ayun. Madulas. <laughs> Nangyari, umuusok na. Yan, medyo napigilan yung truck guys. Okay. Very good, nakalusot din. Very good. So, ayan, medyo madulas yung area kahit walang tubig dahil yung mga pinong lupa hindi makakapit yung ano, gulong. Pero okay na, lusot na lusot na. Konting boil lang kailangan. Tsaka tanggalan pa natin yung ano ng umbok yan sa, sa taas. Tulong-tulong kami diyan, mano-mano. Kaya ang kalyo namin, namin dito sa loob ng uh, eleven months ay talagang ano, lubo-lubo na. Okay, so dito po muna tayo guys. Maraming salamat.